Ilang oras na lang at magsisimula na yung New Year. Dito sa Macao is 8 degree, kaya nakikita nyo ang lahat dito ay naka-jacket. Hello, Team Bahay! So ngayon, narito ako sa San Malo. O kung tawagin sa Portuguese, Largo do Senado. Yung name na San Malo or Largo do Senado is hango sa pangalan na Lil Senate or Lil Senado, na kung saan nagmi-meeting-meeting nung 16 to 18th century ang Chinese-Portuguese. So ayan, ipapakita ko sa inyo yung Lil kung saan hango ang pangalan na San Malo. So yung Lil Senado kung saan nagmi-meeting-meeting yung mga Chinese at mga Portuguese noong 16th century. Yan. Yung para siyang kumbaga sa atin yung mga presidents saka yung mga senado diyan nagtitipon-tipon. Yung building na nakikita nyo dyan o yung building dito sa San Malo is hango siya sa European style. So ginaya siya ng para siyang Europe. See, nakikita nyo ba? Yan, kaya yan. Wala ba kayo guys na sa bawat paggalaw ng tao, nababago rin ito ang kanyang kapalaran? So ngayon, bago matapos ang 2020 at ang pagpasok ng 2021, ay gusto kong ipakita sa inyo yung ilaw dito sa San Malo, kung saan ang isang tourist spot dito sa Macao.
Walang coincidence na nangyayari sa buhay, na ang destiny ay nangyayari lang sa oras na ikaw ay magdesisyon. Happy New Year sa inyong lahat! Dito na po nagtatapos ang aking video. Please subscribe my channel and like my video. And God bless you all and always fighting. Bye!